Guys, tapos na tayo maglinis. Magtatanim na tayo. Magtatanim tayo guys ng dill. Kala ko dati basta halaman lang to guys. Nilalagay daw to sa isda saka sa manok para pang alis lang siya. Sinasama to sa pagkain. Kung bibilhin daw to sa mall o online, ay napakamahal daw guys. Ang kapraso daw nito ay 100 na. Tabi-tabi. Kanina po, inano ko na to. Papantay-pantay ko na po yung haba at laki. Tanggalin natin itong nakausli, pangit. Malambot ang lupa, natutumba. Yan. Ay, naku po, Diyos ko po. Natapakan ko yung ano, kalabasa.
Ayan. Ganito lang kadami guys. Pinagdami-dami ko na, pinag-ano ko na. Medyo malambot ang lupa dito, oh. Nabigay ang puno. Tusok na lang natin, malambot ang lupa. Ay, kalabaw ko nabali ang kalabaw. Malambot ang lupa. Sulit ako. Nilalagyan ko po ng bato kasi medyo malambot po yung lupa. Ano yun? <coughs> Mali. <laughs> Mali pala ang pwesto mo. Dapat dyan. Ayan, tapos na po tayong magtanim guys ng dill. Kung nakakakilala po kayo ng dill, ayan po yung dill. Dito ko lang po nalaman yan na Guys, yung aking talong, oh. Ang dami na pong nakahingi niyan, ang dami na pong nakapitas niyan, ang dami na pong nakatikim. At ang isa pa po guys, yung aking melon, may bunga na guys. So, may bunga na yung melon ko. Ang saya-saya. May bunga na. Magdidilig ako guys. Gawa ng aking tanim. Ayan guys, malinis na oh. Malinis na siya. Hindi gaya kanina, diba? Sukal. Guys, ang hirap magbidya. Maghirap magbidyo. Tapos ako lang din ang nagkukuha. Ang hirap guys.
Oh guys, mega mega love shoutout Ate Yani TV, to all mentors of influencers, Team Unity, Team Hepa Babes, Team The Addicts, Team TSS, ganun din po sa Team Manay. Mega mega love shoutout. <clears throat> Mega love shoutout. Awing Mix Vlog, Kesa Love Official Australia, Kabosing GM, Bing of San Jose TV, Albert De Jesus, Janet Calimlim, Sherwin 16 PH, Jesse Fuentes Official, Bongski Bong TV, Jerilyn TV, Lenny Menter, Erlene Nunez, Elmer Ugay, Kiblash Master, Pugok TV, Anis TV Vlog, Josephine Channel, Catherine TV, Lazy Boy, March GG, Hamin Hajar, Melodia Vlog, Angel Miray, excuse me, Tina Cruz. Ayan yung mga tanim guys, mga bagong tanim yan. Ayan, bagong tanim. Dinidiligan ko guys para kumapit yung katawan niya sa lupa. Dilig tayo, dilig tayo, dilig tayo. Yung kalamismis buhay na. AB Mix Vlog, Rosette Aurelio, Ate Hearts Vlog, yan, G6, Ibs Kitchen, Mama Tess Vlog, Lovely The TV, Love Channel, Sunrise Love TV, Margaret Mix Vlog, Rides Vlog, Team Walang Iwanan, Team Mayor, Ice Mix Vlog, yan, Inday Poklay, Shungangers Vlog, Char and Bell Vlog, Chariel, Bunso Prince, Kuya Ato Kapisonda, Anthony Kalumba, at maraming maraming marami pa pong iba. Maraming salamat po sa lahat po ng mga kapwa ko vloggers, YouTubers, subscribers, viewers, organics, members, at mga friends. Salamat po kung hindi ko man po kayo na shoutout. Yung huli po ay pang shoutout ko na po sa kalahatan po. Yan. Kabosing, na shoutout po ba kita? Ate Ali, na shoutout po ba kita? At Iya Beng Vlog, na shoutout po ba kita? Ayan. Mega mega love shoutout. Ayan. Hanggang dito na lang po ang aking video at ako ay pagod na, pagod na po. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. Ingat kayo lagi. God bless. Love you all more. Ano, ang daming tanim. May sili sa likod pa, may tanim pa po. Sabog, sabog ang ano, tubig para hindi matumba ang mga tanim. Ayan, diba? Kalat po ang mga tanim guys. Harap, likod, at tagiliran. Ayun, oh, may nabubuhay din kalamismis dito. Siguro yung natatangay ng ibon. Dito naman tayo dilig guys. Ayan mga, tingnan nyo yung ano ko, kalamansi ko, namumulaklak na. Oh. Ang dami ng bunga niyan, maliliit. Yung ampalaya ko, dami ng bunga guys. <laughs> Ang laki. <laughs> Ang taba na ng ampalaya. <laughs> Yung kalamismis oh. Yung sili ko, ewan ko, sagana yan sa bunga nung nakaraang buwan. Ewan, bakit naagad siguro ang bunga. Yung ano ko, oh, pipino. Pipino po yan, pipino, pipino, pipino. O, diba?
Yan naman ang ginawa ko ng binhi ang ano, okra. Bilis gumulang eh. Ginawa ko ng binhi. Oh, yan, okra guys. Oh, okra. Oh, kaya pag ikaw ay masipag, ayan, may aanihin ka. Yung pato, yung ano, kalamismis, oh, nagapang na. Sobrang hirap po magtanim guys, sa totoo lang. Sobrang hirap po kaso masaya po pag nakikita mo namumunga na. Nakakatanggal pagod. Ayun yung ano, oh, sitaw guys, oh, may ano na yung sitaw. Mahaba na. Yung sitaw ata dito namatay. Ah, hindi. Ayun pa, buhay pa. Ayan, oh, sitaw, sitaw, yan, sitaw. Diba guys? Ganyan lang po ang buhay ng isang Teresa Francisco Vlog guys. Hindi po napakadali. Ayan. Kasi may nanghihingi dito ng sili eh. Naaagad. Tama na yan. Huwag na natin lunodin at baka umulan pa eh. Oh. Ayun na nakakatuwa. Hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you so much for watching. Ingat kayo lagi. God bless. Love you all. Mwah. Yung papaya ko guys, oh. Ang hahaba na. Ang daming bunga. Oh, diba? <laughs> Oh. Kakatawa. Ang daming ano, oh, daming bulaklak guys, oh. Oh, diba? Ang daming bulaklak. Ito naman, oh, ang lalaki na. May pang-ulam na, isang lutuan na yan. Oh, diba? Thank you for watching. Okra ko, sayang eh. Oh, ang daming bunga ng okra kay isa lang. Ang bilis gumulang. Hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Ingat lagi. God bless. Love you all.